Magandang araw po mga ka-garden. Ah, ito po ay tanim ko pong ah, alukon o himbabao. Ito po yung masarap na gulay na parang mahabang mulberry ang kanyang bulaklak. Bali, minarkot ko po ito last September lang nung last year. Ah, tinanim ko lang po dito sa maliit na paso. Yan po yung paso niya. Tapos ngayon, ah, panahon po ng pagbubulaklak po nila, nagbulaklak po siya ng napakadami. Marami na po akong napitas dito, pero hindi po siya tumitigil na magbulaklak. Yan o, mula dun sa baba hanggang sa taas, puro bulaklak. Bali, mahirap po itong itanim pag cutting, madali po siyang mamatay, masilan po siyang buhayin. Kaya ang ginawa ko po, minarkot ko na lang. Kaya ito po, ang haba po ng kanyang mga bulaklak. Halos lahat ng mga bagong usbong niya may uh, bulaklak po. Yan. Ang dami po niya oh. Puro bulaklak hanggang dito sa ano, kabilang side. Yan pa po yung iba. Kaya pag nahihirapan po kayong magtanim, ang gawin nyo po ay uh, imarkot nyo po. Pag may kakilala kayong may tanim, ito po, napakahaba po ng kanyang bulaklak. Hanggang sa muling video po mga ka-garden. Maraming salamat po muli sa panonood. Follow, uh, subscribe niyo po ako sa aking channel. Maraming salamat po.